Matatag Curriculum. Araling Panlipunan 4. Para sa Quarter 1, Aralin 8, ikatlo at ikaapat na araw. Ang ating pag-aaralan ay tungkol sa heograpiyang pantao. Para sa layuning pampagkatuto, napahahalagahan ang katangiang heograpikal ng bansa. Natutukoy ang katangiang heograpikal ng Pilipinas. Naisa-isa ang mga katangiang heograpikal ng Pilipinas. Napahahalagahan ang mga salik na pangheograpiya sa pamamagitan ng malikhaing pagsulat. Para sa ikatlong araw, pagkakakilanlang heograpikal ng Pilipinas. Heograpiyang pantao. Humanay ayon sa panuto. Hahatiin ang inyong klase sa apat. Pipila kayo ng may pagkakasunod-sunod batay sa kategorya na babanggitin ng guro. Hintayin lamang ang signal ng guro na humayon ayon sa go. Kapag nakaayos na ang pagkakahanay ay papalakpak ang buong grupo ng 3 beses at uupo sa pwesto. Narito ang mga kategorya. Pinakabata hanggang pinakamatanda ang edad. Pinakamalapit hanggang pinakamalayo ang bahay mula sa paaralan. Pinakakakaunti hanggang sa pinakamaraming bilang na magkakapatid. Pinakamarami hanggang pinakakaunting bilang ng kapatid na babae. Pinakakakaunti hanggang pinakamaraming bilang na kapatid na lalaki. Para sa mga pamprosesong tanong, ano ang naramdaman mo pagkatapos ng laro? Bakit iba-iba ang naging sagot ng bawat grupo? Naging madali ba o mahirap ang inyong paghanay? Bakit? Pag-aaralan natin ang tungkol sa populasyon. Calabarzon ang may pinakamaraming populasyon. Ang CAR naman ang rehiyon na may pinakakaunting populasyon. Dahil sa iba't ibang topografiya ng bawat rehiyon, iba-iba rin ang bilang ng tao na naninirahan dito.
Ating alamin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng populasyon. Ang populasyon ay tumutukoy sa kabuuang bilang ng mga tao na naninirahan sa isang tiyak na lugar tulad ng isang bansa, rehiyon, lungsod o komunidad. Ito rin ay naglalarawan sa pagkakaayos at demograpikong katangian ng mga tao sa lugar na iyon. Sa pag-aaral ng populasyon, isinasama ang iba't ibang aspeto. At ang mga aspetong ito ay, una, bilang ng mga tao. Ang eksaktong bilang ng mga tao na nasa isang lugar. Pangalawa, estruktura ng edad. Pagkakaiba-iba ng bilang ng mga tao sa iba't ibang pangkat na edad. Halimbawa, bata, nasa gitnang edad, matatanda. Pangatlo, sexual na komposisyon. Pagkakaiba sa bilang ng mga lalaki at babae. Pang-apat ay ang tinatawag na distribusyon. Paano nahati ang populasyon sa iba't ibang lugar o rehiyon. Panglima, dami ng likas na panganib. Paano ang populasyon ay naaapektuhan ng mga natural na sakuna o iba pang mga pangyayari. Ang pag-aaral ng populasyon ay mahalaga para sa pagbuo ng mga patakaran, pagpaplano ng mga serbisyo at pag-unawa sa mga trend sa lipunan at ekonomiya. Dako naman tayo sa mga pamprosesong tanong. Ano ang populasyon? Mahusay! Ayon sa sosyolohiya, ito ay katipunan ng mga tao. Bilang ng mga tao na naninirahan sa isang tiyak na lugar o rehiyon. Pangalawang tanong, saang rehiyon sa Pilipinas ang may pinakamaraming populasyon? Magaling! Ang Calabarzon na binubuo ng Calamba, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon ang rehiyon sa Pilipinas na may pinakamaraming populasyon. Saang rehiyon sa Pilipinas ang may pinakakaunting populasyon? Mahusay! Ang CAR o Cordillera Administrative Region ang rehiyon sa Pilipinas na may pinakakakaunting populasyon.
Nose ko yan. Panuto. Maghahanda ng flashcards o mga larawan ang guro na ipapakita sa inyo. Pipili lamang kayo kung anong subsector ng agrikultura, kung ito ay paghahalaman, paghahayupan, paggugubat o pangingisda. Itatanong ng guro sa inyo ang nose mo yan? Ang magiging tugon ninyo ay nose ko yan. Narito ang mga kategorya. Una, paghahalaman. Pangalawa, paghahayupan. Pangatlo, paggugubat. At pang-apat ay pangingisda. Narito ang unang larawan. Saan nabibilang ito na kategorya? Magaling, ito ay nabibilang sa pangingisda. Pangalawang larawan. Saang kategorya ito nabibilang? Magaling, ito ay nabibilang sa paghahayupan. Pangatlo, narito ang larawan. Ano kaya ang kategorya nito? Mahusay, ito ay nabibilang sa paggugubat. At ang pang-apat? Mahusay, ito ay nabibilang sa paghahalaman. Para sa pamprosesong tanong, ano-ano ang sektor ng agrikultura? Magaling! Ang sektor ng agrikultura ay binubuo ng pagsasaka, paghahayupan, pangisdaan, pagpuputol ng gubat, pagtatanim ng mga halaman, at pagsasaka ng non-food crops. Bakit sagana ang Pilipinas sa isda, halaman, gubat at hayop? Tama! Sagana ang Pilipinas sa isda, halaman, gubat at hayop dahil sa kanyang tropikal na klima, maraming anyong tubig, mataas na biodiversity at masaganang lupa. Panuto, alamin kung ang subsektor ng industriya na inilalarawan ay tama o mali. Kapag tama ang paglalarawan, sabihin ang yes, at kapag mali naman ay not. Para sa unang bilang, pagmamanupaktura. Ito ay kung saan ang mga metal, di-metal at enerhiyang mineral ay kinukuha at dumadaan sa proseso upang gawing tapos na produkto.
Ano ang tamang sagot? Magaling! Ito ay not. Ibig sabihin, ito ay mali. Pangalawa, pagmimina. Ito ay isang prosesong binubuo ng paggawa, patayo o pagbuo ng imprastruktura. Kabilang dito ang gusali, estruktura, tulay at kalsada. Ito ba ay tama o mali? Magaling! Ang sagot ay mali. Kaya, ang tamang sagot ay not. Pangatlo, utilities. Ito ay binubuo ng mga kumpanya. Ang pangunahing layunin ay matugunan ang pangangailangan sa tubig, kuryente, telecommunication, at gas. Mahusay! Ang sagot ay yes, ito ay tama. Pang-apat, konstruksyon. Ito ay ang gawain ng pagbago sa hilaw na material sa pamamagitan ng kamay o makina upang maging magagamit na mga produkto. Magaling! Ang tamang sagot ay not. Ito ay mali. Narito ang mga tamang kasagutan. Ang pagmamanupaktura. Ito ay ang gawain ng pagbago sa hilaw na material sa pamamagitan ng kamay o makina upang maging magagamit na mga produkto. Sumunod ay ang pagmimina. Ito ay kung saan ang mga metal o di-metal at enerhiyang mineral ay kinukuha at dumadaan sa proseso upang gawing tapos na produkto. Ang sumunod ay ang utilities. Ito ay binubuo ng mga kumpanya. Ang pangunahing layunin ay matugunan ang pangangailangan sa tubig, kuryente, telecommunication, at gas. Sumunod naman ay ang construction. Ito ay isang prosesong binubuo ng paggawa, patayo o pagbuo ng imprastruktura. Kabilang dito ang mga gusali, estruktura, tulay, at kalsada. Para sa mga pamprosesong tanong, ano-ano ang subsektor ng industriya? Magaling! Ang mga subsektor ng industriya ay kinabibilangan ng pagmamanupaktura, construction, pagmimina, at enerhiya. Pangalawa, madali mo bang matukoy ang mga subsektor ng industriya base sa paglalarawan?
Mahusay! Oo, madali matukoy ang mga subsektor ng industriya base sa kanilang mga pangunahing gawain at produkto. Sa iyong palagay, bakit mahalaga ang sektor ng industriya sa kaunlaran ng bansa? Tama! Mahalaga ang sektor ng industriya sa kaunlaran ng bansa dahil ito ay nagbibigay ng trabaho, nagpapalakas ng ekonomiya at nagpapalawak ng kakayahan sa pag-export. Para sa ikaapat na araw, paglalapat at pag-uugnay. Narito ang panuto. Sumulat ng sanaysay kung paano pahahalagahan ang katangiang heograpikal ng Pilipinas. Narito ang pamagat. Katangiang heograpikal ng Pilipinas, pinahahalagahan ko. Narito naman ang rubrik sa pagbibigay ng puntos. 10 puntos para sa higit na inaasahan, 8 puntos para sa nakamit ang inaasahan, at 7 puntos para sa bahagyang nakamit ang inaasahan. Para sa pagninilay sa pagkatuto, pamamaraang konseptual. Panuto, sumulat ng journal para sa kahalagahan ng katangiang heograpikal ng bansa. Dumako naman tayo sa pagsusulit. Narito ang panuto. Punan ang graphic organizer ng pagkakakilanlang heograpikal ng Pilipinas. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Narito ang pamagat. Pagkakakilanlang heograpikal ng Pilipinas. Narito ang mga tamang kasagutan. Para sa heograpiyang pisikal, narito ang klima, panahon, anyong lupa at anyong tubig. Sa heograpiyang pantao, populasyon, agrikultura, at industriya. Para sa gawaing pantahanan o takdang aralin, sagutan ang mga sumusunod na tanong. Una, ano-ano ang pinagkukunang yaman ng bansa? Pangalawa, bakit mahalaga ang mga pinagkukunang yaman ng bansa? At pangatlo, paano nakakaapekto ang mga pinagkukunang yaman ng bansa sa tao at sa kanyang kabuhayan, kapaligiran, at kultura?